Magandang gabi, mga kaluluwang uhaw sa kilabot. Ngayon, dadalhin ko kayo sa isang kwento na hindi niyo madaling makalimutan. Isang kwento na magpapaalala sa atin na ang pinakamadilim na sekreto ay hindi laging nakatago sa lilim. Kung minsan, ito ay nakatago lamang sa ating harapan. At minsan, sa loob ng isang simpleng, lumang aparador. Handa na ba kayo? Dahil kapag natapos ito, hindi na kayo muling titingin sa aparador sa parehong paraan. Kilalanin si Ana, isang babaeng na mahilig sa vintage na mga gamit. Isang araw, sa kanyang paghahanap ng mga kakaibang bagay sa isang garage sale sa probinsya, natagpuan niya ang isang lumang bahay na ibinebenta. Mura, malaki, may dalawang palapag at puno ng karakter. Perpekto para sa kanyang budget at panlasa. Ang bahay ay nasa dulo ng isang liblib na kalsada, malayo sa ingay ng syudad. Ang tanging problema, ayon sa mga chismis ng mga kapitbahay, may istorya daw ang bahay. May isang pamilya raw na misteryosong nawala doon, dekada na ang nakalipas. Ngunit si Ana hindi natitinag. Para sa kanya, iyon ay dagdag lang na charm. Sa pinakadulo ng pasilyo sa itaas na palapag, may isang silid na sarado. Ang mga silid ay madilim. Nang buksan niya, bumungad sa kanya ang isang malaking lumang aparador. Gawa sa maitim na kahoy, may masalimuot na ukit. At tila nakatayo ng mag-isa sa gitna ng silid. May kakaiba itong aura, parang may sariling buhay. Hindi niya maintindihan kung bakit. Ngunit simula nang makita niya ang aparador na yon, may gumapang na kaba sa kanyang dibdib. Para bang may bumubulong sa kanya na huwag mo itong kalimutan. Lumipas ang ilang linggo, naging abala si Ana sa paglilinis at pag-aayos ng bahay. Ngunit habang tumatagal, nagsimula siyang makaranas ng mga kakaibang bagay. Parati niyang naririnig ang tunog ng pagbubukas at pagsasara ng aparador. Sa simula, akala niya ay guni-guni lang o gawa ng hangin. Subalit, isang gabi, habang nagbabasa siya sa kanyang kama, malinaw niyang narinig ang tunog ng aparador. Bumangon siya at pumunta sa silid. Nakita niya na nakabukas ang isang pinto ng aparador. Isinara niya ito at bumalik sa kanyang kwarto. Nung una, hindi niya ito pinapansin. Ngunit sa susunod na gabi, bukas na naman.
Isang hapon habang naglilinis siya sa kwarto ay parang may nakita siyang anino na tumatakbo sa pader at biglang nawala. Dahil sa takot, sinubukan niyang ipagtapat ang kanyang mga nararamdaman sa isang matandang babae na kapitbahay. Nagkwento ang matanda tungkol sa pamilyang nawala. Sabi niya, ang huling bagay daw na nakita sa loob ng bahay bago sila naglaho ay ang mga damit na nakasabit sa lumang aparador at isang pares ng sapatos sa ilalim nito. Simula noon, hindi na pinasok ni Ana ang silid na may aparador. Kinandado niya ito at sinubukang kalimutan. Ngunit ang aparador, parang may sariling buhay. Nagkakaroon ng mga kalmot sa pinto at minsan may naririnig siyang iyak ng bata na nagmumula sa loob. Hindi na ito simpleng aparador. Ito ay may nagbabantay. Hindi na nakatulog si Ana ng maayos. Bawat gabi, mas lumalala ang mga ingay. Ang iyak ay naging hikbi at ang kalmot ay parang kumakatok na sa pinto ng kanyang silid. Isang gabi, hindi na niya kinaya. Kinuha niya ang susi at nagpasya na harapin ang aparador. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto ng silid. Tahimik, walang ingay, walang iyak. Tanging ang lamig lang ng hangin ang bumati sa kanya. Lumakad siya papunta sa aparador. Sarado, ngunit may bago siyang napansin. May nakasulat sa pinto ng aparador gamit ang isang matulis na bagay. Isang mensahe na parang dugo ang kulay. Pakiusap, tulungan mo ako. Hindi niya maintindihan. Sino? Ano ang kailangan ng aparador? Puno ng kaba, dahan-dahan niyang binuksan ang aparador. Nakita niya ang loob. Madilim at may amoy ng lumang kahoy at formalin. Walang anuman sa loob. Walang damit, walang sapatos, walang bakas ng tao. Ngunit habang siya ay nakatingin, unti-unting lumitaw ang isang larawan sa loob ng aparador. Isang lumang retrato ng isang pamilya, ang pamilyang nawawala. At sa likod ng larawan, may nakasulat na pangalan. Ang pamilyang Garcia, nawala noong 1980. At sa pinakailalim ng aparador, may nakita siyang isang medalyon. Lumang medalyon na may inukit na pangalan. Hindi niya nabasa ng maayos, ngunit nakita niya ang mga salitang, "Para sa mahal kong anak, C."
Nanginginig ang mga kamay ni Ana. Bago niya pa man matapos basahin ang pangalan, may isang bagay siyang napansin sa mismong harapan niya. Sa salamin ng kanyang aparador. Sa salamin na dati niyang tinitignan sa araw-araw. Walang refleksyon. Walang sarili niya na nakikita. Tanging ang silid lang. Nagulat siya at hinawakan ang sarili. Totoo siya. Ngunit bakit wala siyang refleksyon? Kasabay ng pagtataka, may unti-unting lumilitaw sa salamin ng aparador. Isang lumang damit, isang pares ng sapatos, at ang mga gamit na alam niyang nakasabit sa aparador noong araw na hindi pala sa ibang tao. Para pala sa kanya. Ang hikbi na naririnig niya gabi-gabi, hindi pala mula sa labas, hindi pala mula sa nakaraang pamilya, kundi mula sa kanya. Ang pinto na bumubukas at sumasara ay ang kanyang pagtatangka na lumabas. At ang sulat na "Tulungan mo ako," iyon ay kanyang sariling huling sigaw. Ang bahay na kanyang binili ay ang bahay kung saan siya nawala. Ang aparador ay hindi bantay ng pamilya Garcia. Ito ang kanyang sariling lapida. Hindi siya ang nakatira sa bahay na yon. Siya ang naninirahan sa aparador. Kaya, sa susunod na bubuksan mo ang iyong aparador, tandaan mo si Ana. Tandaan mo na minsan, ang pinakamadilim na katotohanan ay nakatago hindi sa likod ng mga pinto, kundi sa loob ng mga bagay na akala mo ay simple lang. At baka, sa loob ng iyong sariling aparador, may isang kaluluwa na naghihintay na makita ka o magpakita sa iyo. Mag-ingat, dahil baka ikaw ang susunod na laman ng lumang aparador. Bago tayo tuluyang lamunin ng dilim, may pakiusap lang ako. Kung na-enjoy mo ang mga kwentong nagpapabilis ng tibok ng puso mo, i-like mo na ang video na to. At kung gusto mong hindi ka na makatulog pa sa mga susunod kong uploads, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell. Hanggang sa susunod na mga Hiwaga sa Dilim.